And I am telling you, I'm not going, even though the rough times are showing. There's just no way, there's no way. Please don't go away from me. Stay with me, stay with me. I know, I know, I know you can.
Sandali, ah. Unfair sa kanya yan eh. Dapat tama ang pasok niya ng music. Mali ang pasok niya. Sorry, Iha. Kawawa yung batang to. Kawawa itong mga batang to. Sige, -1 mo ba yun, Iha? -1 mo? Patinig. Bakit parang may suminok? Ano ba yun? Hindi kasi yung timing mo eh. Di ba? Ulitin natin. Okay sa'yo yan? Ha? O, dito siya. Dito siya. Masyado malayo, okay? Para makita ka. Ah, sorry siya daw kasi nag-edit noon. Siyempre, bata pa siya eh. Di ba? So, para maintindihan nyo, siya po ang nag-edit ng music niya. So, siyempre, alam niyo naman, mga batang ganito tulad niya, nangangarap, wala namang perang pang-edit na maganda. Okay ba sa iyo yun, Ihas? Saan mo in-edit yun?
Sa cellphone ko lang po.
Ay, kaya naman pala.
<laughs>
<laughs> Magagalitan ko talaga yung staff ko kung nagkamali kami. At least napaliwanag mo.
Opo.
So, intindihin po natin kasi sa cellphone lang niya in-edit yung kanya music. So, ano ba yung kantang yon?
And I Am Telling You po by Miss Jennifer Hudson po.
Alam niyo ba yon? Gusto mo bang i-live? Kasi parang mas, yeah. Siguro mas maganda. Yeah, okay lang. Eh, walang problema, Iha. Isang practice lang. Ito mo naman, Mike. Okay, ha? Kunin mo yung key niya. Sige, Wang. Yan.
And I am telling you, I'm not going, even though the rough times are showing. There's just no way, there's no way. Please don't go away from me. Stay with me, stay with me. I know, I know, I know you can.
Akala nyo? Ha? Ha? Ano? Di ba? O, di ba? Impromptu po yun, ha? Yun ay biglaan lang. Kasi itong batang to, syempre wala namang pera para pang-edit. Sa cellphone lang. So, magmula ngayon, Michael, John, lahat na nag-handle ng The Will To Win, buti na lang ako ang may host dito. Dahil kung hindi ako, pinabayaan nyo na yan. Di ba? Nakita mo, lumabas yung galing, nangangarap to eh. Mahirap lang to. Sa bawat subo ng bigas at kanin nito, lagi yang ang pangarap niya, maiangat ang kanyang mga pamilya sa hirap ng buhay. Tama? Magmula sa Sorsogon, bumiyahe. Sa kayo kumuha ng pamasahe.
Ano po, nangutang lang po.
Di ba?
<laughs>
Totoo naman lahat yan eh. Alam mo naman siyempre anong buhay. Ano trabaho ng tatay mo?
Isa po siyang kagawad po sa barangay po namin.
Okay, ang nanay?
Housewife po.
Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa po.
Ano ang pangarap mo, Iha?
Maging grand star po at pag nagsikat na po ako ay tutulungan ko po yung mga naghihirap din po ng mga tao.
Oh, kabait, di ba? Oh.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming hinanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!